Ah, Tom. Nakahain na ako. Baka gusto mo nang kumain. Ayaw mo ba ng ulam? Gusto mo ba magluto ako ng iba?
Yung ginawa mo maghapon?
Naglinis. Nagluto.
Ano pa?
Nanood ng TV.
Nanood ng TV? Ha? Di ba ang kabilin-bilinan ko sa'yo na hindi ka lalabas ng pamamahay ko? Ha? Bakit sinuway mo ang utos ko?
Hindi naman ako lumabas. Nandito lang ako eh.
Huh? Ano? Sino niloko mo? Ha?
Nag-ingat naman ako nung pinuntahan ko yan ako. Sinigurado ko lang makakakilala sa akin eh.
Walang makakilala! Ha? May nagpunta sa presinto! Nagrereklamo! Pinipilit ako na ilabas ka. Iharap ka sa kanila! Halika nga dito. Ha? Ikaw alam mo, ang tanga-tanga mo. Ha? Hindi ka nag-iisip. Hindi ka nag-iisip. Ha? Ako ay papahamak mo pa eh. Pag may nakaalam na to, sigurado bulyaso tayo!
Ah! Ah!